Yung isinusupply ng Diyos, yung mga bagay na dapat nating maintindihan na ako mismo nagugulat din ako eh. Dahil pagka po umalis ako sa upuan na to at nakikisalamuha akong normal, parang normal lang, wala akong ano eh. Parang pagka matay ko man, mag-isip ako na mag-isip. Parang naisip ko, parang ang hirap mag-isip. Pero kapag halimbawa yung nasa harap na ako ng kapatid na kailangang magturo, kailangang magbigay noong mga bagay na ibinibigay ng Diyos, merong isinusupply siya na paraan kung papaanong maiintindihan natin. Kasama po ako. Kaya nga minsan sabi ng kapatid na Rodel eh, ngayon ko lang po ika naintindihan yun ah. Nang ganun, sabi niya ganyan. 'Di ba? Last time, ano, kapatid na Rodel, sabi mo, ngayon mo lang naintindihan ng ganun, ano?
Opo, kuya. Totoo po yun. Marami pong pagkakataon yon. Nasasabi ko yon. Ngayon ko lang naintindihan yun na. Ngayon ko lang nakuha yun na. Maski yung mga kasama po, si Brad Sunny nga eh. Talagang naipilit niya kahapon yung punto niya eh. Talagang <laughs> narinig niya na pero noon lang niya naintindihan. Ganon naman po talaga, kuya. <laughs>
Eh ako naman, kaya nga ang sagot ko sa'yo, huwag ka mag-alala, hindi ka nag-iisa.